Kilalanin si Santino, ang gwapong anak ni Jericho Rosales. Ang anak ni Jericho Rosales na si Santino ay hinahangaan ngayon dahil sa kanyang kagwapuhan at talento. Ipinanganak noong Disyembre labing isa, dalawang libo, si Santino ay anak ni Jericho at ng dating modelo na si Kai Palomares. Sa kasalukuyan, siya ay isang propesyonal na manlalaro ng football at aktibo rin sa industriya ng pagmomodelo. Mula dalawang libo at labimpito, siya ay naging miyembro ng Professional Models Association of the Philippines, M A P, at mas pinili niya ang pagmomodelo kaysa pag-arte. Sa tingin mo, bakit kaya mas pinili ni Santino ang pagmomodelo kaysa sa pag-arte? Kahit naghiwalay sina Jericho at Kai, nananatili ang malapit na relasyon ni Santino sa pareho niyang magulang. Ang matibay na ugnayan sa kanyang mga magulang ay nagbigay kay Santino ng matatag na mga pagpapahalaga, gabay sa kanyang mga layunin sa buhay. Ipinakita ni Santino ang mga positibong katangiang nakuha mula sa kanyang mga magulang na patuloy na sumusuporta sa kanya. Sa tingin mo, gaano kahalaga ang malapit na relasyon ng magulang at anak sa tagumpay ni Santino? Bukod sa sports, pagmomodelo, mahilig din si Santino sa mga aktibidad na tulad ng surfing, katulad ng kanyang ama. Malapit sa puso niya ang tubig at ang tuwa ng pagsakay sa alon. Bagamat iba ang karera niya kaysa sa kanyang mga magulang, ang pagkahilig nila sa surfing ay nagpapatibay sa kanilang koneksyon. Sa tingin mo ba, ang pagkahilig ni Santino sa surfing ay namana niya sa kanyang ama? Tawag ni Jericho sa kanyang anak ang palayaw na Saint, at nagpapakita ito ng kanilang matibay na relasyon. Si Santino ay pinalaki ng may respeto, kabaitan, at katalinuhan, mga katangiang nagmula sa masusing pagpapalaki ng kanyang mga magulang, kahit na hindi sila magkasama. Sa tingin mo, gaano kalaki ang papel ng pagpapahalaga sa pamilya sa buhay ni Santino? Dahil sa gabay nina Jericho at Kai, natutunan ni Santino ang halaga ng paggawa ng matatalinong desisyon. Ibinahagi ni Santino kung paano siya hinihikayat ng ama na gumawa ng mga tamang pagpili, at kung paano siya lubos na sinusuportahan ng kanyang mga magulang. Sa tingin mo ba, ang impluwensya ng kanyang mga magulang ay magbibigay sa kanya ng tagumpay sa hinaharap?